Ito yung isa sa mga rarest sneaker ng Jordan. What's up guys? So ngayon mag-unbox tayo ng isa sa mga grail ng mga sneakerheads. So nakuha ko to sa Nike Sneakers. So nirelease siya ng August twenty-eight. Hindi ako nagkakamali. So sa U S, oh, marami siyang release. So una, nag-pop up store sa Chicago and then nag-release or nag-paraffle yung Undefeated store via in-store and via online. August twenty-eight, nirelease siya via E A or exclusive access. Dito sa Pilipinas, nirelease siya or niload siya sa, sa Nike Sneakers ng, kung di ako nagkakamali, ay, um, August twenty-eight ng umaga. So nirelease to August twenty-eight ng tanghali, twelve P M. Uh, niload siya I guess around nine to ten A M noong August twenty-eight. So somehow shock drop siya pero kumbaga makakapag-prepare or mababalitaan mo pa rin. So bago ko i-inbox to, merong mga issue yung pair na nasa online. So ipapakita ko na lang sa screen yung mga pictures and images ng mga issue. So meron mga scuff. And yung S R P nito is around twelve thousand six hundred or twelve thousand five hundred ninety-five. So steep ang taas, ang mahal ng S R P nito. Pero sa mga O G na sneakerheads, alam nila yung value nung, ah, sneakers na to. Especially yung unang release na seventy-two pairs way back two thousand five. Okay, so ito yung box. So sa original release nito way back two thousand five, wala siyang box. Yung unang release nito, so hindi siya nirelease with box. Ah, nirelease siya with cloth bag. Hindi ko sure yung tawag, pero, ah, wala siyang kasamang box. So dito sa twenty twenty-five pair, makita natin meron siyang special box. Undefeated branding, Jordan branding, and then yung two thousand five and twenty twenty-five na year. So to commemorate na twenty years yung sneakers. Ang colorway nito is Air Jordan four Retro O G S P Deep Green Clementine Black. So yung kinuha kong size is syempre size ko, size eight point five. So out of the box, kita natin dito yung Undefeated La Brea since two thousand two. So kung di ako nagkamali, ito yung unang Undefeated store, yan, located in Los Angeles. And then tissue paper sa loob. So makita natin itong papel sa loob is co-branded siya ng Undefeated and ng Jordan. Itong, uh, sapatos na to is wrapped individually. So meron pa ulit papel. Yan. So ito siya. Kaya labas ko muna isa bago ko i-open. Muna natin yung loob ng box. Yan. And then yun, wala nang laman. So yung dalawang sapatos lang. So ito na yan, Undefeated Jordan four. So tanggalin natin yung papel. Okay, so ito na yung Air Jordan four Undefeated. So unang check sa quality. So parang may mga scuff mark siya. Pero parang, uh, uh, hindi naman siya damage sa suede or sa nubuck. So ito yung patch. And nakasulat sa loob ay Ano sulat? Di ko nababasa. Okay, so tama naman. Jordan Rare Air. Yan. So, ma- teka, mamaya tingnan natin yung kabilang pair. Check ko muna yung mismong pair. So, meron siyang mga scuff marks na sa suede niya or sa nubuck. And meron ako ditong Jordan four na military blue. And ko-compare ko dito, compare ko lang yung texture niya or yung feel nito. Iba yung lambot nito compared dun sa Jordan four na military blue. Sa feel pa lang, yun yung una kong napansin. Yan, ito yung hang tag niya. So Jordan brand and yung Undefeated logo. Yan. So Nike Air sa likod. Check muna natin isang pair. So ito yung kabilang pair. Meron pa rin ng mga scuff marks. Tingnan natin din yung patch. Ito yung patch sa kabilang pair and ito ay Jordan Rare Air. So okay naman, goods naman. Walang issue. Walang issue. So sa may mga, sa iba kasing pair may mga issue. So ito uh, Nike Air sa likod. Yung O G nito is uh, Jumpman logo based on Undefeated para daw ma-distinguish kung ano yung O G sa hindi. Kasi basically sabi nila ito ay true to the O G. So yung kulay and yung uh, build, yung shape. So ang pinagkaiba lang is yung logo sa heel. So ito yung extra lace niya. So yung insole niya is branded na Undefeated orange insole, and then yung sa kabila is Nike Air. So dito sa right pair is Undefeated logo and ang ganda ng pagka-orange ng ilalim niya. Pag-usapan natin yung resale value nito. So ngayon sa resale market locally around fifteen to seventeen thousand depend sa size. So meron ako nakikita mga nabibenta nila is around nineteen. So paldo yun. <laughs> So ito size eight point five. Ang value nito sa market is around sixteen, fifteen to sixteen thousand. Pero uh, hindi ko pa siya na-list or hindi ko pa siya pinopost for sale. So baka mamaya pa lang. And yun, so in terms of collectability ito, syempre ano to, sa mga O G na sneakerheads, uh, isa talaga to sa mga grail kasi ito yung unang uh, Jordan na collaboration sa ibang brand, no, sa, sa Undefeated store, Undefeated na brand. So ito yung una talaga nagpasiklab ng, ng, ng collab. Ayun. And based on Undefeated, dun sa kanilang release nito, hindi talaga ito yung unang uh, colorway na i-release nila. Kasi itong colorway nito is inspired sa M A one jacket or bomber jacket ng U S Air Force. And yung una nila talagang uh, design is yung color blue na naging Jordan four Eminem. Yun naman ay inspired sa Blackberry. Based on Undefeated, yung una talaga nilang colorway is yung kulay blue na nagustuhan nga ni Eminem. So, yun yung naging Eminem four. And nag-ship sila sa M A one na bomber jacket design. So, kaya may orange hits yung bomber jacket na M A one ng U S Air Force is orange yung loob. So, paano ko ito nakuha? Sa Nike sneakers. Gumamit ulit ako ng multiple device. Gumamit ako ng ilan ba? one, two, three, four, five, six. So, anim na device. Lahat yung eight point five yung sinali ko and isa lang nakakuha. Nag-try din ako ng ganong way, ganong method sa Jordan five na Awake New York collab and hindi ako nakakuha. So, feeling ko mas limited yan kasi, uh, based on sneaker blogs, uh, thirteen thousand pairs lang yung nirelease. So, ito, alam ko around one hundred to two hundred thousand pairs, uh, produced globally. I-compare ko lang saglit sa, uh, Travis Scott na medium olive dito. And yung pagka-olive nito is mas, mas dark. Pero yung feel niya, smooth kasi to. Buttery suede siya. So, hindi siya yung nag sumusunod or hindi siya yung, yung hairy na kapag pag, uh, tinouch mo yung sumusunod. Pero meron pa rin siyang, uh, meron pa rin siyang subtle na change ng, ng color. No? Ito yung olive na, na Travis. So, ito kasi mas, mas maano yung nubuck niya. Mas hairy ng bagya or basta mas textured ng bagya compare dito. Pero yung color, mas mukha siyang o-, olive or mas deep yung green dito sa Undefeated. Kaya siya deep green. <laughs> Kaya yung kulay niya deep green. So yun lang, kita-kits tayo sa next unboxing.